Ayan guys, sobrang lakas ng ulan. Grabe ang lakas ng ulan guys. Pansin nyo ba yan? Halos wala na makita sa salamin. So, ang oras ngayon is alauna. Alauna na siya guys, ng madaling araw. Aray! Woo! Grabe ang lakas ng ulan. Saka ang lakas ng hangin niya guys. Ayan. Medyo maingat lang ako mag-drive kasi malakas yung hangin. Pauwi pa lang ako guys. Natapos ko lang sa parlor. Ay! Kita nyo yan guys. Woo! Grabe guys. Papansin nyo yan guys. Lakas ng hangin.